Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Simulat sapul nang magkaroon ng gobyerno ang ating bansa ay matik na kagad ang korupsyon na nagaganap. Kahit sa kauna-unahang presidente ng Pilipinas na si Emilio Aguinaldo ay may mga alegasyon na noon patungkol sa mga korupsyon. Sa paglipas ng panahon at sa pagdaan ng iba't ibang presidenteng namahala sa ating bansa ay mas lalong lumala ang nakawan sa gobyerno. Kitang-kita ito sa hindi pag-asenso ng ating bansa kahit pa nasagana sa likas na yaman ng bansang Pilipinas. Isama mo pa ang dami ng mga OFWs na nagpapadala sa ating bansa ng malalaking halaga na kanilang kinikita, mga buwis na nakukolekta ng gobyerno sa mga negosyanteng namumuhunan sa ating bayan. Pero hirap pa rin ang Pilipinas. Kada bagong upong presidente ay palaging korupsyon ang nakikita at gustong tapusin para umasenso ang ating bayan. Pero tila palagi naman silang bigo dahil ganun at ganun pa rin ang sitwasyon ng Pilipinas. Kamakailan lang, sa SONA ng Pangulo ay alam niya mismo ang galawan ng mga magnanakaw ng mga politiko sa ating bansa. Palakpakan sila nang sinabi ito ng Pangulo.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Tila hindi na talaga tinatabla ng mga nagpalakpakan kung saan ay kung tutuusin ay meron talaga sa kanilang posibleng nakinabang sa pagbira sa kaban ng bayan. Mainit ngayon ang alkalde ng siyudad ng Baguio na dating galing sa PMA na naging summa cum laude noong 1992 at naging hepe pa ng CIDG. Siya, si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Pakinggan ang mga paliwanag ng alkalde patungkol sa mga nangyayaring korupsyon sa gobyerno. Siguraduhin hindi mataas ang iyong blood pressure at baka bigla ka na lang mangisay sa sobrang inis sa mga pinagagawa ng ilang mga politiko.
Natuwa ako nung nagsalita siya, pero nung pinalakpakan doon ako nalungkot eh. Kasi isipin mo, yung mga mismong pasimuno dyan, Yung mismong sila yung nakinabang ng husto. Isipin mo, sila yung pumapalakpak nung sinabihan sila ni Presidente na mahiya kayo. That is a classic and case of mockery and callousness.
Mockery.
Manhid. Hindi na sila nahiya, hindi man lang sila. Dapat sana tumahimik na lang sila, pero hindi. Pumalakpak sila. Ganun na lang sila kamanhid. Here comes, anong mga favorite na projects nila? Especially yung mga nakalubog, flood control project, yung mga, dahil yung mga sheet piles, yung mga nilalagay sa ilalim, basta, o yung mga tatanggalin na mga silt, talagang nakalubog lahat yan. So, yan, pwede nilang paglaruan. Another is, let us say, ang depth nung sa technical report, ang depth dapat ng sheet piles is about 3 meters. Pwede nang gawin 6 meters yan. Kaya kita mo talaga, ang haba-haba niyan. So, ilan thousands and thousands of sheet piles. At bawat sheet piles, talagang ang taas-taas ng cost niyan sa detailed unit price analysis. Same thing with asphalt overlay, yung mga road opening, yun ang mga gustong-gusto nilang mga project kasi talagang pwede nilang itaas yung cost niya sa detailed unit price analysis. Same thing with the cat's eye, yung mga safety barriers, yung mga solar lights. Yan, paboritong-paborito nila yung solar lights na yan. So, kung titingnan mo, based dun sa nireport sa akin ng isang contractor at mga suppliers, at sa mga resources na rin natin, these are organic personnel. Usually, ang kinukuha ng mga politiko, mga lawmakers, is around 35 to 40. Yan yan. Standard yan. Lalo-lalo na kung kanila yung pork barrel fund.
Sir, 35 to 40%, you mean?
30 to 40. Yes, 35 to 40.
Ng cost.
So sabihin na lang natin na average, sabihin na lang natin 25 to 40. So average na lang is 30 ang kinuha. Kasama na dyan yung, kukunin pa dyan yung, VAT at yung insurance. So VAT is 7%. Tapos yung bond or insurance bond, pa yan, 1%. So 8% na yan, 38% na. Kukunin pa nung implementing agency around 12%, 10 to 12%. Usually yan, nagre-range yan ng 10 to 15% yung implementing agency. So that is the DPWH. So 12% na lang, average. So makita nyo na siguro, 38 plus 12, that's already ano yan, 50.
50.
Hmm.
3%.
Plus VAT.
3% contingency fund.
May contingency pa niya na 3% pa. Tapos may 2% pa yan eh, na kalimutan ko na lang kung ano. So around 55% na natanggal. So ang naiwan na lang is 45%. Doon sa 45%, di pa factored in dyan yung profit ng contractor.
Contractor. Contractor.
Assuming na ang contractor may sense of nationalism or patriotism, kukuha lang siya ng 10%. Yung 10% na yan, hindi niya makukuha kagad, hindi niya ma-realize yung profit na yan. Because that will be the retention. So ibig sabihin, kung kinuha niya pa 45, kinuha niya yung 10%, 35% na lang naiwan for the project, actual cost na gagamitin niya. Actual fund pala for the project. Pero 10% nakukuha niya after 1 year. So most probably, kukuha pa siya dun sa 35%. Assuming nakukuha pa siya ng 35%, ng 5% sa 35%, naiwan na lang 30%. So in short, yun na lang naiwan sa project, 30% out of the 100%. For example, yung rock netting, no? Because of yung technical working group ng DPWH comes up with the detailed unit price analysis, stipulating therein lahat ng mga gastos, no? Itemized na gastos sa rock netting project. Lalabas doon, 25,000 pesos per square meter. Pero ang totoong actual cost niyan, pag tinanong mo yung mga private contractors na talagang yan ang business nila, ang cost niyan is about 4,300 pesos. Kaya kita mo kagad yung difference, ano?
Times 5.
25 to 4,300 pesos. That's about 21,000 pesos ang difference. Kaya kaya na nilang laruin yun. Kaya na nilang kumuha ng 40,000 kasi approved naman yung detailed unit price analysis. May approval yan. I saw it. Bakit 157 itong detailed unit price na pa ng solar lights? I spoke to a solar light supplier. Sabi ko, kaya ba i-detail mo nga sa akin yung parts ng isang poste? Yung semento, magkano yan? Yung base plate, magkano yan? Yung poste, magkano yan? Yung mga tornilyo, magkano lahat yan? At yung ilaw, magkano yan? Sabi niya, sir, it will range from 35 to 46,000. Meron na, sir, kaming profit doon. Can you just imagine yung 111,000 per post? And how many thousands and thousands of posts were erected prior to the election? Napakadami ho niya. And that's people's money. Bawat poste, nag-average sila ng kickback na about 111,000 pesos. Readily, pwede mong imbestigahan kaagad yan. And you can immediately launch an investigation.
Doon sa lang sa DUPA eh. In comparing it to your cost estimation derived from your market survey. Madali lang yan eh. Kaya lang, walang gumagawa. Bakit? Yun na yon. Your guess is as good as mine. Lahat sila nakinabang.
Hindi inatrasan ni Mayor Magalong ang hamon sa kanya ng isang congressman patungkol sa kanyang alegasyon.
Hindi umurong si Baguio City Mayor Benjamin Magalong sa hamon ni House Committee on Public Accounts Chairperson Terry Ridon na maglabas ng patunay hinggil sa kanyang sinabing 30 to 40% na kickback ng mga mambabatas sa mga flood control at infrastructure projects.
Nagtataka nga ako bakit sinasabi na nagsasalita ako na wala akong naipakita pang ebidensya. Eh, tuwing nagsasalita naman ako doon sa mga corruption, pinapakita ko naman yung mga ebidensya. Kaya lang, ang problema, hindi nila ina-appreciate.
Binigyang diin ni Magalong na sa ilang pagkakataon ay siya mismo ang naging resource person sa mga investigasyon at naging saksi sa sistemang umiiral sa loob ng gobyerno at nakahanda itong humarap sakaling imbestigahan siya. Dagdag pa ng alkalde, kahit ang pangulo ng bansa, animoy may alam din sa anomalya.
At siya nga hinihintay namin eh, nung mag-initiate sila ng investigation. Siguro maganda rin siguro na i-request din nila si Presidente na humarap din. Para, kasi tingnan mo sa kanya eh, bakit sinabi ni Presidente na mahiya kayo? Ibig sabihin, may alam si Presidente sa mga kalokohan nila.
Mariin ding sinabi ng punong ehekutibo ng Baguio City na may government officials din na kusang lumalapit sa kanya upang magbahagi ng impormasyon, pero takot silang magsalita sa publiko dahil sa banta sa buhay at negosyo. At kung sakali umanong magsasagawa ng investigasyon ang Kamara ay wala raw pag-asang masusolusyonan ang problema.
Wala akong hope dyan. Wala akong hope dyan. Pero kung third party magkakandak ng investigation, yun talagang investigador, hindi yung mga mag-grandstand. Kasi hindi naman sila trained sa investigation eh. Eh dati naman ako CIDG, so alam ko kung ano, paano ang investigasyon. Pero kung ang investigasyon nila, pampapakita lang sa tao, wala naman silang skill sa investigation.
Sa huli, muling binigyang diin ni Magalong na handang humarap at magsilbing pinuno ng isang malayang investigasyon basta't bigyan siya ng otoridad sa mga investigative units ng PNP at NBI.
Hanggat may mga politikong buwaya sa gobyerno ay huwag na tayong umasa na aasenso pa ang Pilipinas dahil sa mga bulsa lang nila napupunta ang mga kinikita. Puro na lang puna ang nagagawa ng ating pamahalaan pero hindi kayang mapanagot ang mga kawatang politiko na nagpapakasasa sa pera ng bayan. Hanggang panaginip na lang tayo sa ikakaasenso ng bansa hanggat walang may nakukulong sa mga kawatang politiko ng bayan. Ikaw, umaasa ka pa ba na aasenso ang Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.